Talagang masarap yung duma. So, hindi laging nakakain ng duma. Katulad namin dito sa probinsya. Halos araw may... Naunsa man to.
Ang kawawang cowboy, kawawang cowboy, may baril walang bala, may bulsa wala namang pera.
So, kumusta mga kakalbo? Aw, kahagri pala. So ngayon, bubusugin na naman namin kayo ng mga pagkain. So mga kahungry, ito po yung meron kami ngayon. Ito po yung fresh papaya, lato, alibuo,
Shell yan o.
at saka hindi mawawala tong yellowfin tuna. Wow naman mga kahungry. Kitang-kita nyo naman. So kahungry, ano ba yung ipapartner natin dito?
Ang mas masarap niyan, kamuting kahoy.
Kalibre!
Kamuting kahoy. Ang daming kamuting kahoy dito, kahungry.
Yan ang pinakamasarap ng bangpares ng kinilaw.
Tingnan nyo naman mga kahungry, oh.
Di na tayo, di muna tayo magre-rice.
Kamuti kalibre man good. Kalibre man.
Di muna kami magra-rice ngayon. Ang daming mga kamut kamuting kahoy dito.
Loy, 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 loy. Ah, tara, oh, kamuting kahoy.
So tara na kahungry.
Kukuha na tayo.
Kukuha na tayo.
Okay,
Let's go!
Let's go.
tara, let's go.
So mga kahungry, hanap na kami ng mga kamuting kahoy dito. Alam nyo naman ngayon, napakagutom sa amin, pero hindi muna kami magra-rice ngayon, kahungry.
Tingnan mo mga kanggoy, oh.
Tingnan mo to, kahungry.
Ala ka dyan!
Ang taas ng kamuting kahoy.
Taas.
Ito yung buhay namin dito sa probinsyano, kahungry.
Duha ta mo birano.
<laughs> Yun.
Hindi mo saan
So kukuhain na ni Digibals. Digibals, ano pong masasabi mo dito?
Ang masasabi ko lang mga kahangri, pag sa kinilaw, kailangan talaga yung pangkamut, pangprobinsya na kamuting kahoy.
Yon.
Kamuting kahoy, masarap to mga kangri.
Panalo!
Alam niyo ba ang kamuting kahoy? Ito ay may taglay na kapangyarihan.
<laughs>
<laughs> Pampawala sa ating mga arthritis
Arthritis at rayuma.
at walang halong kemikal.
Yun na, kahungry. Ito po yun. Ganito po ang pagkuha nito, kahungry.
Dili ka Kaya.
Ganito po yung pagkuha dito.
Okay.
Oops, kailangan tatlo, kailangan tatlo.
Tulong-tulong mga kapatid.
Kailangan tatlo, guys.
Uyo, uyo ka na.
Bira Petromax.
Dili ma kuan, dili maputol lagi kuan.
Tag nga naong, oh. Lang mga naong. Yung mga naong.
Abot man diri sa
Dagay dito yaw.
Para sa lahat.
Ilang buwan to bago ma ma-harvest, Digibals?
Kung magtanim ka limang buwan at saka anim, Pwede mo nang ma-harvest. Anim na buwan at saka lima.
Anim na buwan. Tagal-tagal pala oh.
Tagal.
Five to six months.
So lima hanggang anim.
Five to six months mga kangre.
Live po tayo dito.
Makakuha ka na.
Yeah, at gutom na, gutom.
Bira!
Inay, inay.
Ito ano.
Uyo ka, uyo ka.
Hey!
Ay, nabalik ka dyan siya.
Relax ra. Relax ra mo.
Hey!
Ay.
Wow!
Oh.
Wow naman ka-hungry oh.
Ano tong klaseng kalibre?
<laughs> Wow, ka-hungry.
<laughs> Ang haba naman ito. Nako.
Naku ka-hungry.
Dito lang to makikita sa amin mga kangre. Sa Surigao. Oh.
Maubos kaya natin yan, D J Buds.
Ang haba.
<laughs>
<laughs> Kaya-kaya natin ubusin to, mga kangre. Ayan oh.
Okay. Ayan, tumulong na yung si Master Bilaw. Oh. Uno. Dos. Tres.
Alog-alogin nyo, alog-alogin.
<laughs> Sige.
Hindi alugin.
Na!
Na!
Nako!
Ito ka-hungry oh.
Ah, napakahaba!
Wow! <laughs>
Kita nyo naman ka-hungry.
Anong klaseng...
Ang lalaki yan, D J Buds.
Workout.
Sarap yan!
Woo! Panalo! Sorry Ryan, sorry.
<laughs>
Dali, dali, isa. Dali, isa. Dali mo, kaya mo.
Isa pa. Isa pa isa.
Yeah. Alam nyo mga kangre, yung kamuting kahoy namin dito, hindi pwedeng isa lang yung mag... Ano to?
<laughs> Mag...
Mag magbira?
Bira.
Maghila.
Maghila.
Maghila. Kailangan dito mga kangre, oh, tatlong tao.
<laughs> Mag-harvest.
Di kaya ng isa lang.
Na.
Oh, tingnan nyo, tingnan nyo dito.
Wait mo na, wait.
Um. <laughs> Um. Okay. Yakang-yaka yan.
Ito may yan na, puro. Oh, one bigo.
Tingnan niyo naman mga ka-hungry, oh.
Okay.
Philippine. Yan na, yan na.
Yan na. Tama ni. Oh. Nako, panalo to.
Taas pa, dako pa.
Grabe, ha?
Kaaga jud ka. Pas pasilo, pas pasilo.
Pas kay kainit. Ito na daw si Gibo.
Dito na mga kangre, babalatan na namin to. Mahaba at hindi to mapasok sa kaldero. Kailangan hatiin to, patatlo.
Ito, putulin.
Tatlong hati nito mga kangre.
Wow!
Ganyan lang magpanit ng kalibre, oh. Kamuting kahoy mga kangre, oh. Ayan oh. Ayan oh. Fresh na fresh.
Wow! Oh!
Ito mga kangre, oh.
Dugay tuon ba?
Itong balat niya, pwede to pang salbaro mga kangre.
Salvaro?
Salbaro. Kunin mo lang itong ano, yung nasa ibabaw.
<laughs> Di mo na.
Itong nasa ibabaw, kunin mo lang, balat-balatan mo lang to.
Aman mo buwan.
Balatan. Sampo lang to ha, mga kangre.
Hmm.
Para malaman nyo yung paano maraming mga
Kagdong. Sundang.
hmm. Pang salbaro to mga kangre.
Ano
Pwede to salbaro. Ibilad to sa <laughs>
<laughs>
Ito na.
Salvado na.
Ang dalawang biyak na to. Pang dalawang hati. Di kasi kasi ng kaldero namin. Kasi mahaba ito eh. Ayan no. Nako talaga mga ka Hungry. Ito na naman mga ka Hungry. Napaka-presko talaga ng aming kamuting kahoy.
Napakadali. Balatan.
Hindi to namin kinawat to mga ka Hungry ha. Tinanim namin to mga ka Hungry. Paano to natin maubos to mga ka Hungry oh. Tingnan nyo mga ka Hungry. Nako. Paano to maubos?
Panalo.
Ang dami.
Sa taas, sa taas.
Ayos to mga ka Hungry.
So, take two. Magic niya ka Hungry, oh. Cha, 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 cha. Uh! Grabe ka Hungry. Ang galing.
Galing!
No.
Wow. Talo pa si Salt Bae.
Ayos to mga ka Hungry. Ito na yung mga ka Hungry. Nagdala kami ng niyog para sa kinilaw. Masarap to mga ka Hungry sa gata.
Masarap yan.
Bago magpiga ng gata mga ka Hungry, lagyan mo na ng suka ng niyog. Ito yung suka na pinakamasarap basta sa niyog mga ka Hungry. Ito, ayan na, ayan na mga ka Hungry.
Yon. Panalo.
Panalo to mga ka Hungry. Ngayon mga ka Hungry, pipigain na natin. Kailangan double check yung mga <laughs> pamaako umigas.
<laughs> Coconut oil. Coco. <laughs>
Double check yung mga kuko mga ka Hungry bago magpiga.
Coconut oil.
Kasi hindi natin alam.
<laughs>
Dito yung mga sekretong masasarapan yung mga pampalasa ba.
Pampalasa.
Yon.
Ayan mga ka Hungry oh. Cowboy Zali.
Cowboy.
Sugo na ito ba niya?
So, ka-hungry. Ito na ka-hungry. What the shit? Namnam talaga.
Ayos to mga ka Hungry.
Ayos na ayos.
Ayan na mga ka Hungry. Nilagyan ko na ng sili. Kasi itong sili mga ka Hungry, ito ay may taglay rin ng taglay sa almoranas. <laughs> Kailangan talaga maraming sili. At ito ay magpapawala sa high blood. Yung mga cholesterol, ito ay nakapagpahilis. Ito na mga ka Hungry ha.
Na.
Naku.
Panalo.
Panalo to. Karabi natin.
Biasong. Ang Tagalog ng biasong?
Ito na.
Ito.
Pasagpan. Nalagay na sa gata, oh. Masarap. Masarap to sa mga pang probinsya. Lalo na kung may saging ka, kamuting kahoy, kamuting dahon, basta iba-ibang mga kamuti. Nandito yan sa aming probinsya, mga kangri. Ayan oh, tingnan yung kulay sa gata, mga kangri. Dito ilagay natin para mas um, tingnan. Napakasarap talaga, mga kangri. Asin.
So ayan na ka-hungry. Ginagawa na ni D J Bals yung sausawan sa guso. Kinilaw na guso. Yun na ka-hungry.
Alam nyo ba ito, mga kangri? Ito ay tinatawag na guso. Guso ito. Yung gag gagamitin panggawa ng plastic.
Guso po ito sa ating, ah, sa aming lingwahe dito.
Ito yun, oh. Masarap to sa mga kilawin.
Wow!
Ayan, oh.
Panalo!
Panalo to, mga kangri. Tingnan nyo. Ayan, mga kangri. Lagyan konti ng asin. Saka bitsin. Isang patak lang.
Patak, bisang kasukal.
Sa guso, mga kangre, nagdala kami ng asukal. Ito, oh. Yan ang pinaka pampasikreto sa guso.
Pang cowboys tala, talaga.
Ayan, oh.
Pang cowboys talaga ka-hungry.
Lagyan mo ng konting asukal.
Wow!
Kung gusto nyong mag... Ay, sa, bo, ito na yung final na guso, mga kangre. Ayan, oh.
No!
Ah.
Uh-huh.
Pag makakain ka nito, parang nasa dagat ka.
Wah!
Ayan.
Wah! <laughs> Wah!
Sarap.
Sarap talaga ka-hungry. Wah!
Ayan, oh. Eh.
Yun na ka-hungry. Kinamay lang ni D J Balso, ang init.
Grabe yung kubal, eh, di ba? <laughs>
<laughs> Kinukubaw na siya.
Walang kutsara. Ay!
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 Walang kutsara na dala eh. Kaya, ah, napakasarap.
Wah!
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 Me and my Joa. Wah!
Wah! Wah! Wah! Wah! Wah! Takom wah! Takom wah! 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 Takom na po wah! Wah!
Kanya, ah,
Yan.
Naku. Hinahinay ang airplane ka Hungry oh. Wah, ang sarap ka Hungry.
Gutom na ba kayo mga
Oh, may libuo.
Gutom na ba kayo ka Hungry?
ka-hungry?
May libuo.
Gutom na ba kayo ka Hungry ha? Wow!
Kinilaw! Sa gata.
Kinilaw ng...
Michelle pa tayo, Michelle.
Kinilaw, ilo ka na kinilaw, ka na kinilaw.
Oh yeah, ka Hungry! Nga nga! <laughs> Klarong klaro ka Hungry. Hindi kaya ng kalibre kasi rich kid kasi ito eh. <laughs> Mayaman to ka Hungry.
Hindi kaya,
Hindi.
Yamay lang.
kaya kumain ng kahoy, kamuting kahoy.
Ayaw ko ng kalibre, kamuting kahoy.
Okay.
So, let's go!
Kain!
Ka-hungry, kain, kain po, kain!
Doon muna tayo.
Kain tayo, ka-hungry.
Amen.
Amen, amen, amen.
Kain na, ka-hungry! Gutom na kami!
Kain!
Ayos, walang kalaban mga kangre.
Asan kayo mga...
Kunti lang kami dito. <laughs> Ayos to.
Asan mga ka-hungry?
Maglalaway sila.
Michelle!
Kapala sa taga nagkaon ba? Kapala sa kahoy.
Ato.
Mainit.
Sila ka to eh.
Nilaw!
Hindi natin, hindi natin ito maubos mga kangre. Kulang kami ng mga tauhan namin. Ayos tong duma. <laughs> Lami ang duma. <laughs> Lami ang duma kaysa kanon. Kumakaon?
No rice muna, no rice!
Labi na ang atong punong barangay, Raul M. Aho. Mm.
Kain tayo. Kain. Ah, sarap to. <laughs>
Jonas! Huwag kang magdali, magmadali, Jonas.
Napakasarap talaga itong kamuting kahoy. Ito yung tinatawag na, ito yung pinakamasarap na duma.
Nong, happy birthday! Ugma! Advance happy birthday! Yung merong buhangin sa tunga. Tagatikim na ako niyan.
Binibidi. Binibidi ka, hungry. Tumitindog na yung balahibo ko dito.
Parang
Kulang kami mga ka-hungry, kulang!
di kaya.
Kulang sa ano? Personas.
So,
Click here, click here, click here to subscribe.
lato no? Lato ba? Hmm. Ah. Lato! Ito ay pampahaba ng buhay. Um, ito na mga kangre. <laughs> Akala nyo mga kangre, nasasarapan kami. <laughs> Nasasarapan kami sa duma. Hindi nyo ba alam ka kangre? Wala lang ka. <laughs>
Pinilit lang daw.
Piki lang yung ginagawa namin ito.
Kung kanin pa to ka-hungry, wala pang five minutes, ubos na.
Mm-hmm.
Atik-atik lang yon. Yung, yung masarap na kali, yung may duma, masarap. <laughs> Talagang masarap yung duma. Sa, hindi laging nakakain ng duma. Katulad namin dito sa probinsya. Halos araw may... Ah!
Ah!
Oh, sa man to.
Tunisa.
Ito mo.
Para kuha ko.
Kaya pa. Asa. Nako, ang duma.
Aray ko, aray ko.
Nasaan yung nga, napungkal?
Woo! YOLO!
Hmm, bali.
YOLO!
Nako.
Nako!
Nako.
Nako ka-hungry. Tabang!
Naubos ang duma.
Tabang ka-hungry, tabang! <laughs>
Ubos na ang duma. Naubos ang duma. Ada na po na ng duma. Ada na.
Tabang ka-hungry, gabaan mi kay. Di, ginagabaan.
Uy, hungry! Mililog!
Yo, sana nabusog namin kayo mga ka-hungry!
Woo!
Uwi na
Next time.
Sana!
kami! Uwi na!
Uwi na.
Sa susunod na kainan na naman!
Next vlog na naman. Next vlog, next vlog, next vlog. Woo!